Eh ano naman kung pagtimplahin ka ng kape? Office boy ka! Office boy ka, mahal! Diyos ko naman!
Bakit ba imbis na pagbungangaan mo ako dito, hindi mo na lang ako kausapin ng maayos, tapos tanungin mo ako kung paano natin tutulungan yung isa't isa?
Dito mo yan sabit.
Here.
Yan. Oh, yan. Perfect.
Oh, hi, Dad.
Oh, aga mo ah. Ano? Nag-resign ka na naman? Ano, kada may problema ka sa trabaho mo? O naiirita ka dyan sa boss mo? Uuwi ka dito tapos nag-resign ka? Ano ka, single? Ano na lang ipapakain mo sa amin ni Cassandra? Ng anak mo?
Cassandra, masok ka nga muna sa kwarto mo.
Palagi ka na lang nagmamagaling. Pero sa huli, napaka-loser mo. Palagi ka na lang talunan. Nakakawalang gana ka.
Alam mo, mahal, sinubukan ko naman eh. Sinubukan ko hindi makipag-away. Sinubukan kong habaan yung pasensya ko. Pero kasi sa tuwing kapag ano eh,
Kapag ano? Kapag inuutusan ka? Mahal, hindi ikaw yung may-ari ng kumpanya. Kapag sinabi ng boss mo na hindi ka magaling, hindi ka talaga magaling. Huwag mong hanapin sa iba yung problemang nasa iyo. Ikaw yung problema. Yung utak mo, akala mo kung sino. Eh ano naman kung pagtimplahin ka ng kape? Office boy ka! Office boy ka, mahal! Diyos ko naman!
alam mo, wala na ba talaga akong maririnig sa'yo na magandang salita? Sa tuwing uuwi na lang ba ako dito, puro na lang bang pagbubunga nga yung ibibigay mo sa akin at isasalubong mo sa akin? Hindi man lang ba ako makakaramdam sa'yo ng konting asikaso? Ha? Wala nang araw dito na dumating ako dito yung parang, yung makakauwi naman ako dito na meron akong peace. Yung makakahinga ko, yung hindi ko kailangan isipin yung mga bayarin. Yung hindi puro stress yung nasa utak ko. Yun na nga eh, puro stress na nga yung nasa utak ko. Tapos puro bunganga mo pa, puro... Mm, mm, yun na lang yung naririnig ko lagi. Ano ba sa tingin mo hindi ko ginagawa ng paraan yung buhay natin? Ha? Ano magagawa ko? Hindi, hindi ako tapos eh. Sumuko ba ako? Hindi naman, di ba? Bakit ba imbis na pagbungangaan mo ako dito, hindi mo na lang ako kausapin ng maayos, tapos tanungin mo ako kung paano natin tutulungan yung isa't isa? Alam mo, baka sakali, swertihin tayo kung ititigob mo yung bunganga mo. Ang ingay ni, nakakatulig na. Kasi paparinig mo pa kay Cassandra yung mga away natin.
Yan! Diyan ka mahusay. Yung baliktarin yung sitwasyon tapos isisi sa akin lahat. Pati yung hirap natin ngayon.
Pwede ba kumain na lang tayo? Pwede ba tapusin na natin itong away na to tapos tingnan na natin to? Pwede ba?
Hindi na. Uuwi na lang kami sa tatay ko, ng anak mo. Dahil sigurado, doon may kakainin kami araw-araw.
Mister Vince, ah, undergrad ka ng business management. Ah, sa experience mo dito, three months na pinakamatagal mo. Ano nangyari?
Um, boss, uh, magiging totoo at honest lang po ako sa'yo. Um, maaga kasi po ako naka, nakabuntis. Um, kailangan kong kumayod, tsaka kailangan ko asikasuhin yung mag-ina ko. Tsaka isa pa, madalas ako napapaaway at napapagulo sa trabaho kaya natanggal ako agad.
Oh, baka naman awayin mo yung mga tao dito sa opisina. Bawal dito yung ano, yung palaway at tatamad-tamad. At dapat hindi ka mapili sa trabaho.
Boss, uh, wala po akong magiging problema. Ang importante po sa akin yung masustentuhan ko yung mag-ina ko. Uh, hindi po ako magbibigay ng problema sa inyo, boss.
O sige, ganito. Pwede ka na magsimula bukas. Bibigyan kita ng tatlong araw na training mo, pero wala pang bayad yun ha.
Okay lang po.
Pero bibigyan kita ng allowance dun sa tatlong araw mo na ipapasok. O ito, tanggapin mo tong allowance mo para naman siguradong makakapasok ka at may panghanda ka na rin ng konti ngayong New Year na darating.
Sir, mas maraming salamat po.
O paano? Happy New Year at congratulations. See you tomorrow ha.
See you tomorrow po, sir.
Uulitin ko ha, ayoko lang magulo dito ha. Trabaho ang pinasok mo. Patunayan mo na para sa pamilya mo kung bakit ka nagtatrabaho.
Salamat po, sir.
So, sige. Ingat. Salamat. Happy New Year ulit.
Happy New Year, sir.
Uy, alam mo ba yung nangyari kay pare? Napaaway si pare, hindi mo ba alam? At pareha sila natanggal sa trabaho nung nakasuntukan niya.
Oo, napakawalang kwenta talaga nun eh. Kala mo sino umasta, wala namang pera. Hindi na tayo mabubuhay sa pagmamahal lang.
Naku, doon ka nagkakamali. Pa, ano, Mars, dapat hindi ganun. Hindi mo ba alam kung bakit siya napaaway? Alam mo bakit sinuntok niya yung lalaki?
Ano ba?
Kasi sinabi niya malandi ka daw at nagpabuntis ka ng maaga. Ayun. Galit na galit. Sinisigaw pa niyang mahal na mahal ko yun at huwag mo sasabihin malandi yun. At alam mo ba kung sino nakasuntukan niya? Yung ex mo. Yung bitter na ex mo.
Ganun ba? Parang hindi ko alam yan. Ayoko lang nalaman yun. Akala ko kasi lagi na lang nakikipag-away sa mga wala naman dahilan. Salamat pare ah. Nasab- nasabihan mo agad ako. Eh mo, babalik ako sa bahay namin. Salamat ah. Halika na.
Oh, saan kayo galing? Nasaan si Cassandra? Akala ko iniwan niyo na ako eh. Nasaan si Cassandra?
Hal, I'm sorry ah. Pasensya ka na. Umuwi muna kasi kami kay tatay. Stress lang siguro ako sa buhay natin. Ayoko na kasi ng ganito eh. Napapagod na ako na palagi tayong kapos.
Gusto ko rin mag-sorry sa'yo ah, kasi medyo tagilid yung pag-iisip ko eh. Medyo aminado naman ako na hindi ako maaasahan. Hayaan mo, babaguhin ko lahat sa darating na bagong taon. Ayusin ko yung pananaw ko sa buhay. Siguro din, siguro din ko na rin hindi ako makikipag-away.
Nako, sige lang, awayin mo lahat ng aaway sa akin. Dahil kapag may umaway sa'yo, ako ang aaway din.
Teka, bakit alam mo yan?
Hmm?
Paano mo nalaman nakipag-away ako?
Hindi na natin kailangan pag-usapan yun. Ang importante, kakayanin natin to. Okay? Tara na, mag-ready na tayo para sa New Year.
Hmm. Teka, kaya, kaya ko pa tinatanong na si Cassandra eh. Cassandra? Halika rito kay Daddy. Iniwan mo yung bata sa pintuan. Kanya ka. Halika rito.
Ako pa inaway mo?
Iniwan si Daddy dito mag-isa. Malungkot ako dito.
Are we gonna eat na po? I'm hungry.
O sige, magluluto na ako ha.
Hmm, sige, sige.
O sige na.
Sige na, magluto.